Panis ang billiard nyo sa cellphone pag ako ang makaharap nyo dito. Siguradong mapapatanong na lang kayong ito ba ay si Efren Bata Reyes o si Francis tumira ng tres. Easy 2 points. Pastilan ka, anak ka ng pogi. Kakaumpisa pa lang ng video, nagpapogi agad sa kamera. So guys, ngayong araw nga no, at dahil nauuso na ngayon ang billiard sa cellphone, mas pinili ko pa rin maglaro dito sa totoong bilyaran. Huling laro ko nga dito ay kahapon pa. Pero huling laro ko nung ako'y nahuli ng teacher ko ay nung senior high school ako. Ang saya ko nun kasi chinat ako ng teacher ko na ipapatawag daw yung mga magulang ko. Kasi akala ko honor student ako, yun pala nakita niya ako na naglalaro nito. Grabe, kahit sa bilyaran, Francis, sobrang humble mo pa rin. Kaya pala walang pumapasok sa mga tira natin kasi walang pampadulas. Itong pulbo o harina siguro ito, ginagamit ito para maging presko ang ating mukha. Joke lang, syempre para maging smooth ang mga tira natin ba gamit ang tako. Oo na, alam kong sasabihin yung magaling na nga magbasketball, magaling din magbilyar tapos gwapo pa. Kung si Efren Bata Reyes ay si The Magician, ako naman ang gwapo sa bilyaran. At so ayun, pagkatapos natin magbilyar, sinuot ko lang ang aking Mark Baruca Immortality tapos dumiretso agad dito para mag-donate na naman sa kalaban. Medyo nag-aalangan nga ako maglaro ngayon ng basketball kasi medyo mataas pa ang sikat ng araw. Alam nyo naman, bilang isang gwapong artista, kailangan kong mapanatiling makinis ang aking kutis.
Pagang!
Eto, por the win na sanang tira to kaso hindi pa nabidyohan. Siyempre, bilang isang humble na basketball player, instead of kuan makipagribansi pa sa kalaban, mas pinabuti ko na lang na umalis agad. Eh, kesa naman matalo sila ng dalawang beses, kasalanan ko pa. Kaya mas pinili ko na lang umalis at pumunta dito sa simbahan ng LDS. Hindi para magsimba, kundi ipalaganap ang ating magandang itsura. Kakapasok ko pa lang pero ginamitan ko na agad ng mala Ricci Rivero kong galawan ang kalaban. Todo laro ako ngayon kasi may paparating na naman na liga na ating sasalihan. Dagdag ensayo at pagpapakondisyon na rin to. Pero walang kwenta ang pagpapakondisyon kasi pag uwi ng bahay, ang lakas kumain. Kaya shout out sa Barangay Linao, Ormoc City. Mag-ready na lang kayo kasi magpapaulan tayo ng kagwapuhan.
So guys, member siya dito sa simbahan. Tapos ako Katoliko. Pag maka-score siya na ako nagbantay, sisimba ako bukas dito. Game? Game. Game. Pinky swear. Pinky swear. Yes. Pag ako nagbantay.
A few moments later.
Anak ka ng pogi, parang makakasimba ako neto ha. Pero sige lang oy, dominante naman ang naging performance ko dito.
Balik, balik na, balik. Bang, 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 bang. Bang. Eh. Ay, ay. Ito naman, 9. 9-5, 9-5.
At so ayun lang guys no, napa-varsity walk pa tong isang to. Partida may nakakasual pang sapatos dito. Good luck at mag-ingat ka palagi sa 2 years na mission mo, Brother Amon. Hanggang sa muling pagiging gwapo, paalam.